So, good morning mga idol. Magandang umaga po sa inyo lahat. So, dito po tayo ngayon sa Molino. Ito na po yung mga sisiw na maliit mga idol. Nung pumunta ako dito noong nakaraang buwan na yan, malaki na sila. Bale, sisiw pa lang to nung pagpunta ko dito. Kung nakikita niyo yung mga naunang video ko mga idol, sisiw pa lang to siya. So, andito pa yung lahi nung two-time champion na nung nakaraan. Ayan po siya. Medyo tag-ulan po dito mga idol, kaya basa po yung ano nila, yung lupa. So medyo marami na yung bagong tubo natin, ano, yung bagong palahi natin, medyo marami na sila ito. Mayroon pa dito sa baba, ayan. Ito naman yung Alimbuyogi na sinabi ko sa inyo dati na pinakahuling lahi ng Nelson Black namin dati. Yung tatay po dito ay <clears throat> binili po ng kaibigan ni Kuya ng 3.5 na hindi siya nakatanggi dahil kaibigan niya yan, kaya yun. Sayang pero okay lang kasi mayroon pa naman ding lahi na naiwan dito. Ayun, ito po yung gold na medyo matanda na ito mga idol. Itong gold na to nasa siguro kung hindi ako nagkakamali, nasa mga 3 taon na ito. Pinapalahi din to ni Kuya dahil wala pa siyang lahi na ganyan sa kanyang kulay na gold. Wala pang lumabas na ganyan.